Makayanang magbike. Sabi ko, alalayan mo ako, baka maano ako sa, mailang ako sa sasakyan. Mabuti may kasama ako.
Basig gusto ko lang magpa-viral siguro sa video ba?
Na ako, ako baka aalis pa naman yun sa puntang Canada. Baka may nakaalis na yun.
Ano na, malapit na kasi lumabas na yung ano ko, yung lamia ko, tapos mag-i-exam na rin ako.
Mm. Mm.
Hapit na.
Ayos na.
Pampila ng hilot na to eh. Pang, pangatlo.
Mister din talaga. Ayos na ayos na yung pakiramdam ko. Puta, ang ganda, ang ganda na.
O, un- unang kita namin sa hospital.
Oo. Mm.
Medyo nagkakwentuhan tayo, di ba?
Mm.
Buti nagkakwentuhan tayo.
Ay kung hindi, eh, hindi talaga, talaga tayo magkakakilala.
Ay, hindi talaga.
Mm.
Tapos pila-pila ka pa doon.
Mm.
Malamang nagtumar-tumar ka na ng gamot.
<laughs> Ay, tumar lang ako sa kanang magbunog-bunog ba? Mga bunog lang.
Oh, pero
Pero di, hindi ako nag ano.
di okay na gyud sana yung nakakabuhat ka na ng mabigat.
Mm. Oh. Oh, ay sus. Nagulat ka yung mga kasama ko. Nakakabuhat na ako kung may anong buhat ko. Buhangin. Eh, bigat yan, di ba? O, nabuhat ko yan eh.
Oh,
Oh, malayo pang hakutan.
so layo pa.
Okay ka pa niya, kasi kanto. Oh, malayo pa ng konti. Oh, oh yan, nakabuhat ako ha.
So yun. Ang kwento namin nito ni <laughs> nagpangita kami sa ospital kasi nagpa-check up siya, pa-check up din ako.
Pero bakit napuruhan na naman ako ngayon? <laughs>
Tapos nagkakwentuhan kami. Yun nga, ang problema niya sa likod. Tapos ang dapat sana, ang parang sa orthopedics yung ano niya, yung kung saan clinic yun sa ospital, doon siya pupunta. Eh nagkakwentuhan kami, so ginawan ko ng paraan, pinahanap ko ng karton. Ay, dapat pupuntahan pa kita sa bahay mo, tapos medyo hindi niya na natiis, bumalik.
mm.
Ayun, pinakuha ko ng karton, doon kami sa gilid. So mula noon, okay na sana yon, wala na problema. Nasundan nung nagbike ka.
Mm.
Pero nung nagbike siya, iba naman yung naging problema. May na-dislocate pa rin, pero sa yung una kasi bandang lumbar, yung nagbike siya, nang na-dislocate, bandang taas naman na konti, napunta naman sa thoracic. Tapos ngayon, di ko alam kung <laughs> ano position mo ngayon.
Padaplak. Padaplak.
Hindi, pag tumayo ka, ganyan, tayo.
Oh, sakit talaga.
Hindi ka makatayo.
Hindi, alalayan ako, papawag ako sa kanya, pa, parang katayo ako. Pag nakatayo na ako, okay na.
So,
Ito naman, pag umupo na naman ako, pag humiga na ako, nak, so, grabe.
so yan ang problema natin ngayon.
Oo.
Hanapin ba natin yung problema niya sa likod?
Pero kinapa yung kasama ko, maga daw dito ko, kanan. Iba rin dito, tsaka dito, maga daw dito. Na, ano, alas onse, bago mag alas dose, tanghali.
Anong oras ka na hulog? Alas tanghali.
Tapos, nakahiga na lang ako hanggang alas singko. Pa, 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 paalalayan ako. Hinintay ko na yung kasama ko, sabi ko, kasi magkakapit-bahay lang kami, ay magkalapit lang kami.
Mm.
Dito ako sa may Sabado, siya sa, sa may Lang Aray. Diyan kami naghiwalay. Sabi niya, kaya na. Sige, kaya na. Malapit ka lang. Hindi, iniwanan niya na ako.
Hindi ko talaga, hindi at talaga ako umuwi hanggat hindi siya umuwi.
So,
Dapat uwi na ako, dapat eh, sa unse eh.
ay, hirap ka nun sa kalsada kung sakaling ano.
Oo, sabi ko, baka madisgrasya ako sa, sa sasakyan, mailang ako, wala akong, walang makakita.
Oo.
Mabuti nagpasama ako. Sabi ko, may yung mga hilot, mamaya pa naman alas sais yun, tiisin ko na lang ito maghintay. Ganun din, ganun din. Pag umuwi ako, wala din ako gagawin sa bahay. Kaya maghihintay pa ako sa maghihilot, alas sais pa.
So mabuti na lang alam niya na, alam niya na yung bahay ko.
Hmm.
<laughs>
Puta, buti nga, pinagtiyagaan ko talaga hanapin eh. Yung address mo eh.
Oo.
Yung paggaling sa ospital eh.
<laughs>
Kaya sabi ko, ang dami na namin inanuan doon sa baba, bay. Pabalik-balik kami, nakatatlong balik kami din sa iskinita na yan.
Hmm.
O, turo dito, pabalik, turo na naman sa kabila. Ano ba yan?
Nilag nilagyan ko man doon road, uh, road one.
Oo.
Pag Oo.
Mabuti, umakyat kami dito. Sabi, subukan yun yan, yung malaking iskinita niyan. Tapos, magtanong kayo dyan. Ayun, mabuti, nagtanong kami dyan.
Kasi dito, hindi pa ako kilala dito.
Oo. Oo. Mabuti na yun, natsambahan namin dyan, natanungan namin.
Maliban na lang yung mga may nakakilala dyan.
O, yung may edad, tinuro kami dito, ayun na.
Oo.
Mabuti, nasa lubong namin kanina, nasa lubong namin.
Pero sa lugar talaga na to, medyo hindi pa tayo kilala sa larangan ng hilot. Mas kilala ako doon sa mga malalayong lugar.
Mm.
Kagaya kanina, may kausap ako sa Negros.
Mm.
Ang problema noon, sa likod din.
Mm.
Tapos, sa malamang sa malamang, kasi hindi siya makakuha ng schedule sa malapit.
Mm.
So, dito ang punta nun. Sabi ko sa kanya, bilisan mo lang kasi baka <laughs> hindi mo na ako maabutan.
Mm. O, hanapin yung address. Kahanapin yung address nun.
<laughs> Hindi, binigay ko na sa kanya address. Ano naman, saglit lang naman yun kasi mag, dyan lang yung tumbukin lang yung eskwelahan.
Mm. O, sa, basta tumbukan, anuin mo na yung, siguraduhin mo na yung address mo dyan sa, sa, ano, sa bungad.
Oo.
Ang importante lang naman yung bungad eh.
Oh, sure ball na yun. So, yun. Hirap talaga siyang, ano, hirap siyang gumalaw sa ngayon. Kaya gagawin natin, uh, cut muna natin itong ating video. Uh, abangan natin mamaya kung anong mangyayari. Ito yung sa hindi pa nahilot. Tayo, hirap talaga.
Mm. Hindi okay magtumayo. Pag nakahiga ako, tapos babangon, yun, hirap.
Eh, eh, eh ngayon subukan mo.
Oh.
Yan.
Mm.
Okay.
Okay, medyo okay. Pag humiga lang ako, tapos sabay bangon, nak hindi ako makabangon.
Ayun. Mm.
Kailangan nakahawak ng dalawang kamay para maitayo, makatayo lang ako.
So, yun ang problema nito.
Mm.
Alaman natin ito mamaya. Hanapin ko ha.
Mm.
Tapos, sabihin mo kung ano yung pina- saan yung pinakamasakit.
Mm. Mm.
Ito.
Hindi.
Hindi.
Taas mo.
Ito.
Taas pa.
Ito.
Yan, yan, yan. Yung kaliwa na yan. Yung kanan.
Ito, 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 ito.
<coughs> Yun, yun.
Kanan, ito, kaliwa.
Yan, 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 yan.
Ito, ito.
Oh, yan. Diyan banda, basta yan ang banda, yan.
Itong ano na to.
Oo.
So, pagdating dito, wala.
Ay, sa puwit lang.
Wala.
Oh, diyan, yan. Bumukol yan kanina dyan eh. Maga yan eh.
Namaga to?
Oo. Namaga yan, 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 yan.
Yan.
Namaga yan.
Yan.
Oh, yan, yan. Bukol yan eh.
Yan.
Mm.
Masakit.
Mm.
Ito.
Ay, wala yan.
Wala.
Oo. Yan, wala yan. Di gano.
So, ito, ito lang.
Oh, yan. Kasi yan ang namaga.
Gano'ng kasakit?
Basta masakit kasi padaplak nga. Paupoong pagbagsak ko.
Yung sakit niya, di, ikumpara mo dito.
Oh, yan, mas matindi yan. Sobrang tindi yan, sakit yan.
Kasi ang, ang, ang tanong ko dito, baka mamaya sakit lang to sa sa
Mm. Oh. Yung supit ko siguro, bunog lang yan. Dyan, pagka, pagkausdak ba?
bunog o pagkausdak. O, yon, yon ang, kasi kung sakit nito kagaya dito, maaaring may tama dito.
Mm. Oo.
Pero kung hindi siya ganun kasakit, hindi ganun kasakit.
Oo. Mm. Yan. Oh. Kasi padaplak, siyempre, murong yan.
So, iba ang sakit nito.
Oo.
Ito, ito.
Talagang, oo, kasi pag nalubak, masakit eh.
O, ito halos di ka makahinga.
Oo, yan.
<clears throat> Pero ito kaya.
Oo. Di, di ba kanina umubo ako pag hipisil mo?
Ah, oh, walang problema to.
Mm.
Ano lang, namaga lang.
Malamang, bunog lang to.
Bunog.
Na, na, nakuha na nga ba yan? Ay, labhaga diha. May labhag diha, diha, oh. Na, nailabhag diha ay.
Sabi na usda ka sa
Mm.
Oo, bunog lang to.
Eh, simento eh.
Ka, ayos mo na.
Simento ang daplakan ko ba eh.
Ulit. Ito, ito yon.
Oh, yan, yan, yan. Ah, eh, eh, hindi gaano.
Dito, hindi gaano. Dito, hindi gaano. Ito talaga.
Oh, yan, yan, yan. Ano? Mapaubo nga ako yan pag inipisil mo eh. Yan.
Sige, tagilid.
Ah.
nakaraan sa baba. Ngayon sa
Ana, ana ba?
Oh, pwede na.
Ah.
Ano?
sa taas.
Ah.
Grabe ka talaga, ha?
Eh.
Okay.
Ay, sugat na diha ay. Tama sa kanto.
Saan? Ah, ito.
Kana, yan mo. Oo.
Hmm, sige lang. Ito, itupi mo lang ito.
Mama yan eh.
Itupi mo.
Mm.
Yan. Up. Ganyan. Yan. Tapos, may. Ito ganyan. Hawak, hawak dyan, hawak.
Oh.
Okay.
Mm.
Huwag bitawan, ha?
Mm.
Tapos, lambot lang katawan, ha?
Mm.
Sunod lang.
Okay. Lambot lang katawan.
Mm.
Lambot lang. Lambot lang.
Mm. Ay, mm. Mm.
Isa pa, isa pa.
Mm.
Yun.
Tunog.
Mm. Tumunog ah.
Ayos.
Narinig ko.
Oo, ayos.
Mm.
Isa pa. Okay.
Ito nalihis.
Mm.
Hmm.
Mm.
Baliktad.
<laughs> Nalihis ng bukog mo.
Mm.
Yan. Gilid. Tagilid.
Mm.
Tagilid.
Mm. Mm.
Hmm.
So,
Hmm.
ay, buri eh.
Hmm.
Lambot lang lawas.
Hmm.
Lambot lang. Lambot lang.
Hmm.
Lambot lang. Lambot lang. Isa pa.
Hmm.
Okay.
Hmm.
Wala na.
Hmm.
Straight, straight, straight.
Ah.
Yeah.
Hmm. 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 Tama, sakit ako. Yan mo. Yan mo. Yan mo, di ba ano? Umaga, no?
Malihis yung gusok mo.
Oh. Nag-usap yan. Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya tumayo?
Ha?
Kaya?
Tumayo?
Subukan mo tumayo.
Eh. Kaya naman. Kaya naman. Kaya tumayo, kaso lang, sakit lang talaga.
Sige, tayo pa. Diretso.
Sakit lang talaga.
Diretso. Yung sakit, medyo hindi kagad mawala yan.
Yan, oh.
Pero ang importante, makakilos ka na.
Mm.
Mm.
Ilagay mo dito kamay mo. Baba ako konti. Baba ako konti. Yeah. Close.
Mm.
Close, close. Yuko konti. Yuko. Yeah. Up. Sobra.
Mm.
Lambot lang katawan.
Mm.
Lambot lang. Lambot lang. Lambot lang.
Mm.
Lambot lang. Yeah. Lambot lang.
Mm.
Okay. Ginawa. Ginawa. Lambot lang.
Mm. Magutok. Ay. Kuto ah. Uh.
Ito itong ipangita.
Hmm.
Mm.
Kuto, no?
Mm.
Ay.
Hapa. Niya. Diretso lang sa hapa.
Ano?
Sige. Ikaw na.
Da, dapa.
I-flat lang mo lawas. I-flat lang. Flat lang.
Hmm.
Ulitin ko pagpindot ha. I- i-ano mo kung gano'ng kasakit.
Hmm.
Kung hindi na ba kagaya kanina.
Hmm.
Nakapagpahinga ka ng konti. Yan.
Oh, yan. Oh.
Hindi na.
Yan na.
Ito.
Yan, yan.
Hindi na kagaya kanina.
Oh.
So yun. Nagbawas ka agad yung sakit. Ibig sabihin, nakuha kagad natin yung dislocate dito sa ano niya.
Hmm.
Ito yung lumbar, itong nasa ano na, bandang thoracic na yung tama niya. Nasa ano na, nasa bandang taas.
Oh.
So ito yung dati niyang tama. Tapos ito yung pangalawa na tinamaan sa bike. Tapos pangatlo naman yung nahulog sa ngayon. Ito na naman uli. Susuki na to.
Hmm.
Sa ano. So tingnan natin paano siya tumayo.
Hmm.
Kung kaya na ba. Sige nga, tin tindog nga, tindog.
Hmm.
<laughs> Ayos na. Hindi na ako nagpaalalay.
Wala na alalay, kaya na.
Oo, oo.
Na ano nga, nagtabingi siguro no.
Pero, yung kanina pag-alalay, pag-paalalay ko sa kanya, nakatihaya kasi ako eh. Hindi na magpataob. Nakatihaya ako kanina, tapos nagpapaalalay ako sa kanya.
Sige, tindog.
Ha?
Hindi.
Ay, ayos lang, ayos lang pakiramdam ko pag tumindog ah.
Higda.
Hindi.
Bigla.
Oh, sige, i, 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 i isu, isubok para eh, mm, subok, isubok.
Tihaya ako ah. Kasi kanina nakatihaya ako bahay.
Yan. Oh.
Di, bunog lang talaga ba?
Oh, sige, tindog. At least
Oo, kasi, ano ko, siyempre, siyempre.
kanang sakit niyang naho, naiwan sa bunog na lang na malamang.
Hmm.
Pero ang imong pagtindog ron, di na para ganiha nga.
Isa.
Hindi, subukan ko.
Oh, sige, subukan mo.
Kasi nagpaalalay ako kanina, katihaya ako. Paalalay ako kanina.
Oh, sige, sige. Yan.
Ay, okay na.
Oh.
Hmm. Oo, kanina, hindi na ako nagpaalalay.
So, yun.
Hmm, kanina nagpaalalay ako.
Tumunog kasi. Na ano na yung buto niya no.
Hmm. Ito, ito bunog na na. Natural lang na yan yung magkilos-kilos kasi bunog pa eh.
Oh, natural na lang yan. Ang importante yung ano,
Saka nabunog pa to si kasama ko kanina. Kasi alas kwatro, pinaulit ko ulit eh.
Pinahila-hila.
Hmm, sabi ko, bako ako mabike. Eh, pauwi ako, nagbike ako pa uwi. Eh, paulit ko ulit sa kanya.
ang
Bin, mm.
Naghila.
Yan, paghilot dito sa likod. Kasi sabi ko, hilutin mo ulit kasi magbabike ako.
ah, pinahilot mo yan.
Para, oh, pinaplasan ko langis. Kaya may dala-dala ako langis eh.
Ah,
Yung langis na uh, ginawa niya, haplas
Hindi naman manghilot. Ano lang, pina, ano lang yan.
mm, pero ano yan, hindi mawala yun hanggat hanggat hindi
lang ba?
Oo, yung
ma yung
Kini oh,
dislocate.
oo,
galaw ginawa. Sakit dito, oh. Oh. Yan, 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 yan.
Kana bunog lang yan.
Parang namaga. Ano, sakit, oh. Yan, yan. Tumama siguro sa kahoy yan.
Bunog yan.
Baka bunog ba?
Bunog lang.
Pagpalo siguro. Pag ganun, pag...
Ang kasagaran ma-dislocate ini, diyan din dapita.
Mm. Mm.
Ano na ano.
Mm.
Kini din dapita.
Ito pagpalo to.
Oo, pag dito ano na lang yan.
Tumama sa kahoy.
Wala yan, bunog lang yan.
Mm. Langis lang yan. Haplas lang yung langis niya.
Oo.
Mm. Bunog lang.
Oo.
Yan, yan. Sakit, oh.
So yun. Ganun na lang.
Mm.
<laughs> At least kaya na.
<laughs> Oh.
Buti alam mo na yung bahay ko kahit paano.
Mm. Lasim eh.
Oo.
Lasim. Langis ba? Kiri. Ah,
Suki na. Kaya gusto naman laging pahulog.
suki. Suki na mahinutaan ni Saka. Eh, okay lang yan. Medyo, at least, nalaman na natin.
Hindi mo basta. Basta hindi ka papupunta kay problema.
Kung sa pupunta tayo sa iba.
Oo. So yun, hanggang dito ang aming mga video-video. So yun, mga suki. Si si Manong umuwi na parang walang nangyari. <laughs> Ayun na, ah, parang ano, normal na uli. Ah, okay na uli yung kilos niya. So ganun lang naman natin kabilis na kuha yung problema sa likod. Sa likod. Nahulog pala siya. Bali pangatlong hilot ko na sa kanya. Ah, hanggang dito ang aming ano, ang video na to.